Dito na po tayo, guys.
Nararamdaman ng ano ko na
Nasa Cebu na tayo, guys. First time.
naramdaman ko na
First time po namin dito, guys.
Bakit?
At nasa hotel na po kami. Ayan.
Basta ko pag maganda sa atin.
Shoutout po.
Ay,
At ayun, napapanood niyo po ang ating vlog.
Doon?
Biyahe namin napunta dito. At yun, salamat po sa mga nagsalubong sa amin, nakakatuwa.
Ay, ito na pinapaupo ka man nga ni.
Thank you, thank you so much po, mga nagsalubong.
Yay!
Grabe.
Wow!
Appreciate po namin, sobra. Di namin expect na may mga, kahit di naman po namin sinabi, pero maraming nag-abang po sa airport.
Ibigay.
Napanood niyo po yung mga kalingap. Grabe, dinumog po ang E D S A, guys. Grabe, si Beyonce po. Wala pa po kaming ano mga kalingap. Wala pang ligo.
Naligo ako relax.
<laughs> Wala pang ligo mga kalingap.
Wow, happy.
Yan.
Eh?
Ano
Ano lang cellphone mo?
What?
Ano ng cellphone ng isa? Mabasa, di ako nakakabasa dito. Oh, shoutout Ninong Bobby. O nga pala mga kalingap, ano, wag po nating i-bash si Kuya Bobby.
Palim, tiba lang
Ano, batch one po yan, loyal po yan sa kalingap, ha?
Ito, ito.
Sa mga nagbabash kay Kuya Bobby ay ano po yan, mga baguhan po yan. Si Kuya Bobby, Kuya Bobby po ay matagal na po yan dito.
What do you think?
At okay lang naman natawaging linta.
Mamove ba natin?
Dala ko
At least ay uh, loyal sa kalingap, ano.
Hindi, I mean this one.
Oo.
Hindi, ililipat ko kasi ito dito.
Okay lang naman tawaging linta, di naman masama yun. Di ba Kuya Bobby?
Para dito yung maleta natin.
Tinatawag kang linta, pero para sa akin okay lang yun.
Para maupo. Wait lang at ayusin lang natin ito.
As long as um, sumusunod ka sa rules, at
Maingay dito, maingay. Hindi, no, no.
Ma mag-ano lang.
as long as andyan ka sa kalingap, pag kailangan ka ni Kuya Bal, pag kailangan ko, ikaw ay andyan.
Ayusin lang natin yung ano natin.
Saka ano, matagal na po yan dito si Kuya Bobby. Ano na yan, uh,
No shouting.
Wait lang.
batch one pa po yan.
No shouting.
Kasabay niyan sila Kuya Kalampitos.
Ayusin natin yung ano natin, oh.
Kaya
Huwag lang.
Ayusin natin.
wala akong masabi kay Kuya Bobby.
Paano itong table? Paano rito?
Kaya wag po nating i-bash si ano, si Ninong Bobby.
Paano to?
Ano daw love ng cellphone mo? Ha?
Kalimtibat na ito. Nag-rearrange.
Ay, ito, eh, ah. Hindi pala itong idikit.
Nag-rearrange lang pa. Huwag masyado sa ganit. Meron nung ano,
Wala akong ano ah.
Yeah.
Hehe. <laughs> Di ba tama po, ano?
Kaya atras na lang natin.
Oo.
Para ay, sis, meron na po, baby ko.
Basta ako nasa kalingap ako, yun. At wag po nating sabihin na si Kuya Bobby nagpapagulo kasi
Higa naman si mami.
Ah, sige na.
ang tunay nagpapagulo yung pong wala sa kalingap na pilit na tinatapik po tayo,
Dito ka muna, oh. Dito ka muna, oh. Oh, dito lang.
Patron ako.
At ayusin lang ang kama.
pilit na isinisingit tayo sa usapan nila doon sa kabila or kung ano man yung community nila.
Wait lang.
Nasa housekeeping Housekeeping na kami.
Yun po ang magulo, hindi po si Kuya Bobby.
Wait lang, baby.
Siyempre, yan po mga reactors natin, wala po yung gagawin kundi pagtanggol po ang
Bihira naman.
Bigat-bigat pa naman ay.
Pagtanggol tayo, pagtanggol ang mga beneficiaries natin, kasi trabaho
Si Bibi naman.
Oh, tara na.
nila yun as reactors.
Yan.
Yan.
Kasi kung wala naman pong nanggugulo, ay di naman po yan mag-iingay.
Yan. Di ma maluwag dito sa ano,
Kaya wala, wala po sa Kalingap ang nanggugulo po.
Yan, para dyan ang maleta.
maleta.
Nasa ano po, yung mga nanggugulo ay yung wala sa Kalingap na pilit tayong ano, tinatapik, pinag-uusapan.
Diba? Yan, para isang ano na tayo.
Ayan.
Gusto niyo eh. Gusto niyo. Wow! Wow!
Kaya yun, shoutout po. Andyan si Kuya Bob.
Tama lang pati ito sa atin at may bata man tayo
So,
Yan.
kasama.
Naramdaman lang ng aking radar.
wala akong ano.
Sakto ng paglaw ko. Wala. Kasi doon tayo, skip tayo doon. Tayo doon.
Walang ano.
Ay! Yun.
Iniisip ko pati ano, ayoko nang pag, pag mas malapit yung number, mas malapit sa ano.
Oo.
Ayoko Oh!
Na, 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 na.
Ganyan ba sa tingin?
Ay, dito na.
Uh, naka-live tayo,
Oh, sige na, dito na tayo.
Yan na, naayos na namin dito.
guys. Ha?
Yehey!
Pwede na maglaro si Bibi dyan. Oh, you can charge this uh, para sa pag ano si
Yehey! Yehey! At makuha ko mabilis ako.
O nga pala, uh, get well soon pala kay Kuya Brooks.
Kay bat na yan.
Ano? Ano man po yung nangyari sa kanya ay sana po ay maging okay lang po kayo.
Kay M T bat na yan. Palitan mamaya. Kaya Ate Daphne isa, I'll move ko na lang yun sa kabila. Pabot ako lang.
Sana po ay maging okay po siya.
Ito, basa ito.
Wait lang. Labo ata. Ay, okay naman. Pasensya na po kung medyo malabo kasi di, di man ako naka-wifi.
Ah, hindi kaya ng wifi kasi dito. Data lang.
Data lang ako.
Data lang yung sa akin. Baby ko, ay, oh, gusto mo yan.
O, ayan.
Wala ka higda.
Ano ba?
Regards po sa aming online pamangkin Ryan. Ay, opo. Napakabait po ni Ryan.
Ay, ano
Ano? Sinama ko nga po para ma-experience naman niya itong uh, pag, ano,
Hindi nga.
galing naman.
paggala, pamamasyal.
Enjoy na enjoy ang baby.
Sabi happy ang baby.
Lawak ng higaan. Ano? Hindi katulad sa tinulugan natin kagabi.
Ayan.
Oo.
Meron niyang chest. Natin sa sa
Saan po kayo sa Cebu para makita ko kayo sa personal? Ayan. Um, dito po kami ngayon sa uh, Cebu City.
Mamaya.
Saan ba to? Malapit sa Colon Street. The old, oldest street po. Sabi nila. The oldest street in the Philippines.
Bis.
Hindi kasi kaya to. Hindi ko maisip.
Yun na nga po, ano, wag po natin sa mga nambabash po dyan, lalo na kay Joy, ano, wag po, uh, wag niyo na lang po kami, ano, i-topic.
Kami lang dyan. Uy, sus ko.
Huwag niyo lang kami topic kasi hanggang tinatopic niyo po kami, total di naman na po kayo Kalingap. Ay focus na lang po kayo dun sa inyong, uh, sa inyong idol or sa inyong sinusuportahan. Kasi hanggang tinatopic niyo po kami ay si Joy po yung nababash, ayan, pati po sina Kuya Bobby, ako, si Dan, nababash po kami sa community ninyo, di ba? Eh kami di naman po namin kayo inaano, di na namin kayo, uh, pin, lalo na ako, di ko na kayo binabanggit sa aking uh,
Mm, bakit malamig?
vlog, ano? Ay yung mga reactors naman namin ay sumasagot lang po yan. Pinagtatanggol lang po nila ang uh, beneficiaries natin.
Oh, Muna naman.
Oy, salamat po sa nanood ng Danjoy. Grabe, sobrang kilig po talaga. Ano, first time. First time po ganun. First monthsary pa lang ay umaapaw na talaga. <laughs> Grabe.
Ang sakto niya dyan, oh.
First monthsary pa lang yun mga kalingap. Saka, grabe yung effort ni Papa Dan, mga kalingap. Kaya wag niyo pong ano, wag po niyo pong uh, pakialaman si Joy, ano.
Dapat nilagay niya mga tiles dito.
Ah.
Napakabait po ng bata.
Alas singko yung Hindi tayo sa labas.
Nagsisikap po yung bata para sa kanyang pamilya.
Tapos iba na ang ano natin.
Salzburg.
O paano, dala na rin yung mga gamit?
Hindi ko alam kung anong uso dito. Pero tingin ko hanggang ano na dito eh, eighteen.
Ha? Mas maganda nga yun. Dito na lang tayo kaysa palipat-lipat.
Dadala.
Hindi tayo pwedeng magbalik-balik kung mag, dapat magstay tayo dun.
Dadala na,
Hmm.
Malayo kasi yun.
dadalhin yung mga gamit. Tapos isang araw.
Hindi. Dapat ang mangyari, stay na dito to hanggang ano.
Oo, yung
Total moral. Dapat hanggang, hanggang, dapat i-book siya na hanggang ano na.
Hanggang two days? Ah, okay. Pwede. Oo. Tama.
Na hanggang dito lang yung gamit.
Tama.
Oo. Madala lang tayo ng ano.
Yup. Pero let's see, kasi kami nag-book ng ano.
Kalingap Rab, bakit hindi mo nakasama ang bodyguard mo na si Starax? Ah, ito po kasi ay ano talaga ito, um, family travel lang po talaga. So, di po ito open sa mga Kalinga partners, no? So, mga friends and ano lang. So, sinama ko na lang ay si Ryan. Siya na lang yung siya na lang yung ano, kasi cameraman kailangan ko, dalawang cameraman, si Ryan, si David, yun.
Mo.
Original. Sa atin dapat kasi ang
Saka si Ate Dap po kasi nagplano ito, di naman po kami, no. Mga bashers, topic sa rin nyo. Oo nga po, uh, yung isang ano dyan, mga isang community <laughs> or, or yung dating nasa Kalingap na umalis na, huwag nyo na po kaming idamay sa mga content nyo. Focus na lang po kayo dun sa umalis na dito. Ano? Kasi,
love, love, mommy.
ayun. Wala na po. Umalis na nga po eh. So, move on na po tayo. Wala na po tayong magagawa dyan. Nandito po kami para protektahan po ang aming mga mga viewer, mga ano, beneficiaries.
Gusto talaga happy ang baby ko dito.
Kaya ito may bas is
Ayan.